Magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito na naman tayo sa farm. Ito na yung sign na malamig na rito. Ayan, naka-jacket na ako, naka-sweatshirt na ako. Ramdam na, ramdam na mga kapanyero yung lamig dito. Kung makikita nyo mga kapanyero yung mga puno doon. Ayan, mga nagdidilawan na. Kumbaga, yan na yung sign na malamig na rito. Nasabi ko nga sa mga iba nating video na pagdating ng September, October o hanggang bago bumagsak ang snow, tsaka tayo gagawa rito. Kaya ito yung simula ng mga development dito. Dahil nga maganda na maglalakad rito. Hindi na ganun kainitan, hindi na ganun katindi ang sikat ng araw. Nakita nyo naman, no? Wala yung araw ngayon. Cloudy. Ayan, oh. Ayan nga yung araw pero hindi siya makasikat, di ba? Sisimulan na natin ang paggagawa dito sa entrance natin. Ito yung talagang project natin ngayong taon, itong dalawang side na to, di ba? Ito tsaka yung kabila. Dito tayo magsisimula sa side na to dahil itong pinapuno natin na to, ito binaklas ko na para makapasok. Nagtrim na rin ako nga pala rito mga kapanyero, ayan oh. Nagtitrim na ako para sa mga darating na taon, sa mga susunod na taon, ibibilog ko na yan. Patataasin lang natin ng konti, pero simula na yung pagbilog niyan. Dahil nga inaano ko na eh, itinitrim ko na siya para bumilog yung taas. Yan. Na-share ko lang sa inyo yan, binaklas na natin para makapasok na siya. Ito yung mga pinagputulan para makabilog na siya. Yan. Yung kabila masyadong malago na rin yan, di ba? Masyadong matindi na rin ang ititrim natin dito para makabilog. Lahat ng mga nasa ilalim na yan, tatanggalin na natin yan. Ang ilalabas na lang natin yung pinakakatawan para yung taas bilog na siya. Titrim natin yan mamaya. Yan, na-share ko lang sa inyo dahil nga ito na yung simula ng development dito. Ayan mga kapanyero, bali na ilagay na natin. Tsaka ito nga palang mga kahoy na to. So pipinturahan natin yung mga yan ng katulad lang din nitong kulay na brown na yan para pare-pareho na lang silang brown. Kung mailalagay natin ito mga kapanyero, itong kahoy na to dyan sa mga gilid at pipinturahan din natin ng brown yan para pare-pareho lang sila. Ito tsaka yung kabila, ganun ang gagawin lang natin. Ito, magti-trim tayo ngayon dito para mabilog na, para mailagay na rin natin, malinisan natin yung ilalim. Magkaiba sila ng puno nito tsaka yung kabila. Mas maganda sana kung pareho, pero nanghihinayang naman ako na tanggalin pa to dahil nga ang laki na oh. Nakita nyo naman, halos doble ko na yan.
So hahayaan ko na lang na ganyan. Baka maglagay na lang tayo ng iba pang klase na ng puno na isa pang ano dyan, isa pang seedling na nasa loob niyan. Parang gano'n na lang ang nasa isip ko. Pero sayang na kasi kung aalisin ko pa eh. Ang ano na eh, buhay na buhay na, ang laki na, di ba? Ito tsaka yung kabila na yan, ang alam ko, 4 na taon. Dahil nga di ba nasabi ko noon na yung unang-unang 2 taon ko, patay lahat. Tapos nagtanim ulit ako, eto na yung mga sumunod na itinanim ko. Yung dalawang yan. Tsaka yung hilera. Sunod-sunod na yan. Ang kasabay nga pala nito, eto. So nakita nyo naman, no? Maganda nga siya, pumupula na siya. Yan, no? So ito mga kapanyero, aayusin din natin to. Lalagyan din natin to ng black plastic. Tapos lalagyan natin ng mga bato-bato. Itong isang to. Ayan, share, share lang mga kapanyero kung bago ka lang sa ating channel. Huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman yung ating subscribe button para suporta sa ating channel. At masubaybayan nyo rin yung mga development natin dito sa farm. Medyo lumiwanag na, di ba? Medyo maaliwalas na siyang tignan. So ito na yung simula kasi ng pagtitrim natin para sa mga darating na taon, sa mga susunod na panahon, bilog na siya, pabibilugin na natin yan. Tinanggal na natin yung mga maliliit na sanga para hindi na siya makasagabal sa pagbilog niya, para maganda na siyang tignan. So ayan na yung mga mangyayari. Tapos lalagyan na natin siya ng pinaka ano niya, pinaka cover niya. Tapos lilinisin na lang natin yan ilalim para maganda, para wala nang damo. Maglalagay ulit tayo ng mga plastic para maayos. Ayan. Share ko nga pala sa inyo, itong plastic nga pala na to, galing to sa warehouse ng Gordon. Ito yung mga basura doon na hinihingi ko sa ating supervisor. Maraming maraming salamat nga pala kay Bonnie. Yan yung ating supervisor na hinihingi ko to para gamitin dito. Kasi basura na to sa warehouse. Tapos ito, nakita nyo naman, napakakapal nito.
Itong plastic na to, ito rin yung mga isinasapin ko. Ang ano nito, ang gamit nga pala nito, para mag-moist yung ilalim. Isa yon. Tapos, para hindi na rin maglabasan yung mga damo rito, di ba? Kasi nga wild grass to, pagkain ng baka, pagkain ng kabayo, talagang napakatigas ng ano nito, ng mga damo rito. Kaya nga ito ang ginagamit ko. Hindi pwede yung mga nabibili lang sa mga tindahan ng mga halaman na napakaninipis, sandali lang nabubutas kagad. Ganun eh. Pero ito mga kapanyero, 5 taon na, ganun pa rin ang ano niya. Ang hindi ko pa rin siya maputol-putol, hindi ko pa rin siya mapilas-pilas kasi nga napakakapal nito. Napakagandang ipansapin dito. Ito rin yung nagpapamoist kasi sa lupa para continuous yung ganda ng halaman natin dito. Kaya mga naglakihan, nagulat ako sa mga biglang paglaki ng mga halaman natin dito. Kaya ito, may dala na naman tayo. Kokobera na natin yung buo na yan para hindi na lumabas yung mga damo. Ayan nga pala mga kapanyero, dinoble-doble ko na yung paglalagay ng black plastic para sigurado na walang lumabas na damo. Meron man lumabas na konting damo rito, madali na siyang hilahin. So ito, dinala ko na rin nga pala itong ilalagay natin dito para makumpleto na siya. Kung nakapagdala ko ng lagari, sana tatanggalin ko na rin to eh. Oh. Yung mga yan, para hindi na siya tumubo yung ano, hindi na siya magsanga. Para yung mga bagong sanga, puro sa taas na lang. Tapos trim ulit, trim lang ng trim. Hanggang sa bumilog ng bumilog, hanggang sa gumanda ng gumanda. Kaya ito, napinturahan na rin natin to dito para mailagay na. Ang problema, ayan o, may mga ano, caterpillar. So kailangan mag-spray din pala tayo rito ng, baka siguro nasisira yung mga dahon dito dahil sa caterpillar eh. No? So tatanggalin din natin yan. At least nakita natin na meron palang caterpillar dito. Ayan o. Nailagay na nga pala natin. 'Di ba nabanggit ko rin to, itong mga kahoy na to. 'Di ba mga luma lang din yan, na galing yan sa lumang bakod na pinagpalitan. Umabot lang to mga kapanyero ng 5 taon. Panalong panalo na dyan. Kasi sa 5 taon, malalaki na yung mga puno natin dyan sa paligid. So, ayan mga kapanyero, ganyan yung magiging itsura niya. Diba?
Maganda sana mga kapanyero kung natanggal pa natin yung mga iba rito. Para yung ano na lang, yung taas na lang. Ititrim pa natin to sa mga susunod na bago bumagsak yung snow, ititrim pa natin yan. Magbabawas pa tayo ng mga branch dyan. Susunod natin ngayon itong mga kahoy na to. Anuhin natin yung line na to. Yung lahat ng paligid na to, lalagyan natin ng line. Lalagyan din natin ng plastic yung ilalim ng mga kahoy na to para hindi dumikit sa lupa, para hindi siya mabulok kaagad. Itong mga plastic na to. Tapos ihuhukay natin yan, lalagyan natin ng mga screw, tsaka natin isisimento yung ilalim para hindi siya gumalaw-galaw. Ganun yung gagawin natin para diretso. Tapos pipinturahan na rin natin ng katulad nito, di ba? Nabanggit ko nga doon sa kabila, ganun din, para pareho lang sila. Para sa susunod na mga taon, papasok na rito yung mower natin. Yan. Para maganda, malinis ng tignan to sa mga susunod. Ganyan. So habang iniintay natin na magsilaki yung mga ibang puno natin, yun ang aanuhin natin dito. Ito na yung aayusin natin. Dahil nga di ba nabanggit ko naman sa inyo na ganito na yung area na to. Nag-iintay na lang tayo ng mga pagtaas ng mga puno sa mga paligid. Pero nandyan na lahat ng mga puno natin dyan. Para ito, dito tayo sa labas, tignan natin. Ayan no, medyo maaliwalas na siya. Tapos itong area na to, ititrim na natin yan kasabay ng pagmomower. Itong area na to, para kitang-kita na siya. Nakita niyo mga kapanyero, di ba nabanggit ko sa mga nauna nating video na itong area na to, ang nagtitrim nito, kadire-diretsohan nito, gobyerno. Ayan oh, dinaanan na niya. Hanggang doon, dire-diretso yan, kabila ang karsada. So ibig sabihin ito, tayo ang maglilinis nito, pero wala nga tayong malaki-laking mower kaya hindi ko man na malinisan to. Sa isang taon, ito na, diretso na tong lilinisin natin. Iga-grass cutter na to hanggang dito para maganda na yung entrance natin. Ayan. Kitang-kita na siya. Tapos lalagyan natin yan ng solar para sa isang taon maganda na siya. Nakakuha nga pala tayo ng pintura, nakakuha tayo ng brush. Buti nadala natin kasi may natira pa tayong mga pintura. Ayan, nagpipintura ako ngayon mga kapanyero. Para mga ganyan lang. Ayan. Na-share ko lang sa inyo. Ito kasi mga kapanyero, nagbalat pa siya. Ayan o. So basa pa siya, hindi ko na siya pininturahan. So sa mga susunod na pagkakataon na lang, tsaka natin pipinturahan. Yung mga tuyo, ayan, yung mga tulad nito, magbabalat pa kasi to kaya hindi ko na pipinturahan. So yung mga tuyo lang, yun ang pinapahira natin ng mga pintura. Ayan, para magkaroon lang ng kulay itong ating entrance. So pintura muna tayo. Ayan.
At least meron na naman tayong pagbabago, di ba? Meron na naman tayong pagbabago ngayong taon na to sa ating farm. So yun nga, sabi ko nga sa inyo, di ba? Taon-taon kailangan meron tayong makita na development dito. Kaya yan mga kapanyero, tatapusin ko lang tong pagpipintura sa mga tuyo na part ng mga kahoy na to. Kasi ito mag-aano pa to eh, matatanggal pa yung balat na to. So hindi muna natin pipinturahan itong mga ibabaw lang muna. May makitang kulay man lang dito sa ating entrance. Kaya yan mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.